Bago natin simulan ang ating kwentuhan, alam mo bang pwede kang manalo habang ikay nakikinig sa ating kwento ngayon? Basta't mahulaan mo lamang ang pamagat ng ating kwento. Ang pamagat ay binubuo ng isa o dalawang salita na mababanggit din sa ating kwento. Kaya ano pang hinihintay mo? Tunghayan at pakinggan na ang ating istorya at manalo. I-comment mo lamang sa ibaba ang iyong sagot at abangan sa susunod nating kwento kung ikaw ba ang maswerteng nanalo. Demensya ang matandang namamahala o kilala bilang chairman ng kumpanyang Gold Blue na tinitingala at maraming kakompetensyang kumpanya. Dahil na rin sa marami itong kaaway, maraming death threat o kung ano-anong babala ang binibigay sa kanila, na halos naging normal na lamang sa kanila ang ganoong setup. Hiking with Daddy? Yes, yes, please, Mommy love. Payag ka na po. Nangungulit at nagpapakyut na wika ni Gon, ang kanyang nag-iisa at paboritong apo. Payagan mo na, ma. Ama naman niya kasama niya. Boys date daw sila eh. Wika ng ina ni Gon, na malaki naman ang ngiti. Ayokong alanganin kayo pero sige. Para kay Gon, papayag ako. Ayusin mo ang bata, Arthur, ha? Malikot pa naman yan. Oh, dala mo ba ang Boy Scout bag mo? Yes po, Mamila. Masayang wika ni Gon at nagpaalam na. Mamila, help! Mamila, nahihirapan na po ako. Mabilis na napabangon ang matanda sa pagkakahiga at naabutan ang sariling pawisan. Gon, apo ko, hahanapin ka ni Lola, pangako. Pasensya na, kung alam ko lang, sana hindi ako pumayag na umalis kayo. Ilang taon ang nakalipas? Hanggang ngayon hindi niyo pa nakikita si Gon? Mag-iilang taon na? Tanong ng babaeng matanda sa kanyang anak na halos hindi na makausap na maayos. Ma, ginagawa naman naming lahat. Hindi ko na alam kung saan ko hahanapin si Gon, kung anong ginagawa niya, o kung nakakakain ba siya ng tama. Alam mo, ayusin mo muna yung sarili mo, tsaka mo hanapin yung anak mo. Kasalanan kasi ng asawa mo. Kung sana hindi siya nagpumilit na isama si Gon, eh di sana nasa inyo pa siya. Wika ng matanda at agad nang tumalikod sabay alis, habang si Lara na ina ni Gon ay naiwang nakatulala.
Sunod-sunod na tumulo ang kanyang luha, kasabay ng pagdilim ng kanyang paningin at pagtumba sa sahig. Sa kabilang banda naman ay ang sampung taong si Gon na namamalimos sa kalsada. Ano ba yan, bata ka? Kibaho-baho mo! Maligo ka nga doon! Ayan o, piso! Hanap ka ng kausap mo! Sigaw ng babaeng branded ang bag na nabili sa ukay. Agad na dinampot ni Gon ang piso at pinagsiklop ang palad sabay dasal. Uy Gon! Tara sama ka sa amin ni Richard! Doon tayo sa tapat ng simbahan mamalimos! Sigaw ng kanyang kaibigan na halos pamilya na siya kung ituring. Noong nawala kasi si Gon, nagising na lang siyang may kung anong mainit na dumadampi sa kanyang katawan. Ginagamot na pala siya dahil mataas ang lagnat niya. Noong matagpuan siya ng mga ito, sa gilid ng kalsada sila naninirahan, kasama ng iba pang nagmamalimos. Walang silbi naman yung wanted poster na gagawin. Sa laki ng Pilipinas, sa tingin mo makikita agad si Gon? Marami kayong pera ng asawa mo. Gamitin niyo yun. Paninermo nito sa ina. Paano ma? Na international T V na noon si Gon. Ang daming lumabas. Pero walang kamatch ng D N A naming mag-asawa. Nawawalan na ng pag-asa ang ginang. Pero para sa lola ni Gon, ay buhay pa si Gon. Gon! Malakas na sigaw ng ina ni Gon sa kalagitnaan ng gabi. Nagmamadali naman ang mga katulong na abutan ang babae ng tubig habang kakarating lang ng matanda. Ma, napanaginipan ko na naman si Gon. Hinihintay niya raw tayo, ma. Saan? Baka sinasabi niya sa panaginip mo kung nasan siya. Hirit ng matanda. Kalsada. Maraming sasakyan. Umiiyak siya, ma. Ma, si Gon, kailangan natin siyang hanapin, ma. Magunos dili ka muna. Kailangan nating magplano dahil sa dami ng kalsada. Hindi natin alam kung saan tayo magsisimula. Wika naman ng ginang. Pagkaraan lamang ng ilang linggo, habang binabaybay ng matanda ang kahabaan ng EDSA at natigil sa tabi dahil sa gulong na flat, nagdagsaan agad ang mga batang namamalimos. Dahil sa busilak ang puso ng matanda, ay agad siyang nag-abot sa mga ito. Gon, tumakbo ka dun sa alley oh, namimigay siya ng pera. Wika ng kanyang kaibigan.
Kayo na lang siguro muna. Masakit kasi itong tagiliran ko, wika ni Gon sa kaibigan, na nagtataka naman dahil namumutla na ang labi ni Gon at nagbubutil-butil na ang pawis. Gon, ano nangyari sa'yo? Saglit, hahanap ako ng tulong. Diyan ka lang ah. Sigaw ng bata at mabilis na tumakbo sa matandang nagulat dahil sa sinabi ng isang namamalimos. Please po, Ali, maawa kayo sa kaibigan ko. Agad namang natigilan ng matanda sa narinig at akmang pupunta na noong tumunog ang telepono at naayos na ang flat na gulong. Ma! Nakita ko na si Gon! Wika ng ina ni Gon sa kabilang linya. Kaya agad na iniutos ng matanda sa kanyang bodyguard na dalhin sa ospital ang bata at siya ang magmamaneho pa uwi para puntahan ang kanyang apo. Sa kabilang banda naman ay si Gon na nakaratay sa ospital at walang malay kasama ang iba pang batang namamalimos. Nalaman na may acute appendix si Gon at mabuti ay naagapan agad. Dahil daw sa madalas itong magutuman kaya nagkaganon. Namroblema din ang doktor dahil walang guardian na tatayo. Mabuti na lamang at may guard doon na nagdala sa bata. Gon, nasan ang apo ko? Sigaw ng nagmamadaling matanda na marahas na binuksan ang pinto. Ma! Si Gon! Sigaw ng ina ni Gon at pinakita ang batang kahawig ni Gon. Pero alam ng matanda na hindi niya yun apo. Nawala ang kanina lamang ay malaking ngiti nito sa labi. Hindi ka ba masaya, ma? Nakita na si Gon. Hindi yan si Gon. Anong pangalan mo? Tanong ng matanda sa bata. Ako po si Gon, ten years old. Nawala po ako noon dahil sa hiking kasama si mama. Ay, si papa pala. Saan ka galing? Halatang kinabisado mo lang lahat ng pinagsasabi mo. Wika ng matanda sa batang umaktong natatakot at yumakap sa ina ni Gon. Ma, ano ba? Nandito na si Gon pero pinaparamdam mong hindi siya welcome. Gon anak, doon ka na sa kwarto mo ha. Noong makaalis na ang peking Gon, ay tsaka rumebat ang matanda. Ikaw ang ina, di ba? Bakit napakatanga mong hindi mo naramdaman na hindi mo anak? Ang laki ng pabuya na binigay mo sa nagdala sa'yo ng batang yan.
Bakit ma? Lola ka lang at di isa mo lang akong anak. Anong alam mo sa pagpapalaki ng lalaking anak? Mapalalaki, mapababae, bilang ina, mararamdaman mo kung anak mo ba talaga. Lola lang ako. Anak, pero alam ko yung bugso ng dugo kapag apo ko yung nasa harapan ko. Nagmamadali ka makita si Gon, na kahit sarili mo niloloko mo na. Sigawan at bangayan ang namutawi sa buong bahay na halos nakakabingi na sa tenga. Habang sa kabilang banda naman ay ang peking Gon na malaki ang ngiti. Bata, bata pala iyon ng sindikato at may mga plano silang isasagawa upang maubos ang yaman ng pamilya ni Gon. Sa isang linggo na lumipas ay hindi naging maganda ang samahan ng ina ni Gon at ang kanyang lola, habang ang tunay na Gon naman nakalabas na ng ospital at nagpasalamat sa bodyguard. Hindi naman nang nagawang kitain ng ginang ang batang tinulungan sa kadahilan ng namomroblema sila sa malaking bawas ng pera sa kanilang bangko. Ang pagiging spoiled brat ng Peking Gon na masyadong maluho. Gon, kaya mo pa bang mamalimos? Siguro dito ka na lang muna sa tabi tapos kami na lang muna mamamalimos. Wika ng kaibigan ni Gon habang nasa bangketa sila at bilad sa araw. Kaya ko naman. Tsaka ang usapan, magtutulungan tayo at hindi magiging pabigat ako, hindi ba? Wika ni Gon. Ngunit sinabihan siya ng kaibigan na maupo na lamang at maghintay. Wala naman nang nagawa si Gon noong iwan siya ng kanyang mga kasama. Dahil sa hindi naman maganda ang mood ng matanda sa inis sa Peking Gon, napagdesisyonan niya na lang na bumalik sa bangketa kung saan niya nakita ang mga bata. Ngunit takang wala ang mga bata doon, bukod sa batang nakayuko at tapat sa initan. Agad na lumapit ang matanda. Naku, iho, nakatapat ka pa sa initan. Nasaan pala yung mga kasama mo? Dahan-dahan na nagtaas si Gon ng ulo at tinagpo ang mata ng matanda. Lola Mami? Kusang lumabas sa labi ni Gon na pareha sila ng matanda na nagulat. Sinipat ng matanda ang balat ng bata at gulat na mayroon itong tatlong magkakasunod-sunod na nunal. Mayroon din itong peka sa tuhod at agad na nagbutil-butil ang luha ng matanda.
Mamilan tawag sa akin ng apo ko. Anong pangalan mo, iho? Naputol ang pagsinghot ng matanda habang umiiyak nang biglang may sumigaw sa pangalan ng batang nasa kanyang harapan. Gon, sabi ko sa'yo huwag kang aalis sa pwesto, di ba? May nakita akong ubi halaya. Ito, kumain ka muna. Gon ang pangalan mo? Ilang taon ka na? Wika ng matanda na unti-unting nagliliwanag ang mga mata. Ten years old po. Gon po ang pangalan ko. Si Daddy, hindi niya pa rin po ako binabalikan. Malungkot na wika ni Gon habang nakayuko at gulat na niyakap ng matanda. Gon, ang apo ko. Ikaw nga ang apo ko at hindi ang litsugas na peking nasa bahay na yon. Gon, apo, sasama ka sa akin ha. Babalik na tayo sa daddy mo. Wika ng matanda. Agad namang umiling si Gon at sinabi kung paano ang mga kaibigan niya. Huwag ka mag-alala. Makakakain na sila ng maayos at hindi na kailangang mamalimos pa. At dahil nga sa kaganapan na iyon, ay agad inayusan ng ginang si Gon at binihisan. Habang kampante naman ang peking Gon, katabi ang ina at nanonood sa sala area. Sa laki ng bahay ay naroon na ang lahat. Peking Gon po, Mamila? Ano yun? Ah, basta, ang bahala. Agad na dumating si Lagoon sa nasabing bahay at ang Peking Gon naman ay saglit na nag-C R. Sa pagdating ng tunay na Gon, ay gulat ang umukit sa mukha ng ina nito. Paano nandyan ka? Pumunta ka sa C R, di ba? Mami? Sigaw ni Gon at mabilis na tumakbo papunta sa kanyang ina. Habang hindi maipaliwanag ng babae ang saya noong niyakap ang anak. Nakaramdam siya ng kakaibang kuryente sa katawan. Mami? Sino yan? Wika ng Peking Gon na umukit sa mukha ang gulat. Totoong Gon, ang apo ko. Ikaw, sino ka ba talaga? Sigaw ng matanda at agad na tumakbo ang Peking Gon palabas ng bahay, ngunit agad ding pinahabol ng matanda. Sa huli ay nalaman na ang Peking Gon ay kasabwat ng sindikato, na kasabwat naman ng kalaban nilang kumpanya na gustong kamkamin ang yaman nila. Naibalik na rin ang mga peking nanakaw at namuhay ng payapa si Gon kasama ang mga kaibigan. Kinupkup na kasi ito ng matanda. Totoo ngang blood is thicker than the water at mas lalong totoong puso at nagsasabi ng totoo.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.